Bakit kaya maraming tao ang nagtatrabaho buong buhay nila? Pero pagdating ng retirement, kulang pa rin ang pera. Ito ang tanong na sinagot ni Robert Kiyosaki sa kanyang classic book na Rich Dad Poor Dad. Dito, ikinuwento niya ang buhay niya kasama ang dalawang tatay. Poor dad, highly educated, may stable job, pero lagi pa rin gipit sa pera. Rich dad, hindi nakatapos ng college pero naging milyonaryo. Mula sa dalawang ama na ito, natutunan ni Robert na mindset ang pinakamalaking pagkakaiba ng mayaman at mahirap. Bakit magandang basahin at pag-aralan ng mga Pilipino ang Rich Dad Poor Dad? Dahil tinuturo nito ang pinaka-basic pero pinakamakapangyarihang prinsipyo kung paano gumagana ang pera. Sa halip na puro ipon lang sa bangko, matututunan mo kung paano gumawa ng assets, iwasan ang utang na hindi kumikita, at palaguin ang pera mo para magkaroon ka ng tunay na financial freedom. Maganda ito para sa mga empleyado, OFWs at negosyanteng nagsisimula pa lang dahil ipapakita nito na kahit maliit ang kinikita mo ngayon, basta tama ang mindset at diskarte mo, kaya mong magsimulang mag-build ng yaman para sa future mo. Chapter 1: The Rich Don't Work for Money. Isa ito sa pinakamalalaking eye-opener ng libro. Dito ipinakita ni Robert Kiyosaki ang malaking pagkakaiba ng mindset ng dalawang tatay niya, si Rich Dad at si Poor Dad. Si Poor Dad na highly educated pero laging kapos, paulit-ulit ang payo. Mag-aral ka ng mabuti para makakuha ka ng magandang trabaho. Kapag may magandang trabaho ka, siguradong maayos ang buhay mo. Pero si Rich Dad, na hindi ganoon ka-educated pero may negosyo at investments, may ibang pananaw. Mag-aral ka kung paano gumawa ng pera at magpagalaw nito para sa'yo, hindi lang yung magtrabaho ka habang buhay para sa pera. Ang tunay na yaman ay hindi nakukuha sa laki ng sahod, kundi sa pagbuo ng mga assets. Ang sahod mo, kapag ginastos mo agad sa luho at utang, nawawala. Pero kung gagamitin mo ito para bumili ng assets, gaya ng maliit na negosyo, rental property, o kahit investment sa mutual fund o index fund, kikita ka kahit natutulog ka. Ito ang konsepto ng passive income na bihira pang naiintindihan ng maraming Pinoy. Kung empleyado ka, simulan mo sa maliit. Halimbawa, magtayo ka ng maliit na online selling business o maglaan ng kahit 5% ng sahod mo para sa stock market o UITF. Ang mahalaga, kahit maliit, tuloy-tuloy at konsistentang pagbuo mo ng assets. Kung OFW ka, huwag lahat gastusin sa gadgets o luho at huwag lahat ipapadala.
Maglaan ka ng porsyento ng remittance para sa long-term investments. Sa halip na umasa lang sa sahod, magplano para sa araw na hindi mo na kailangang mag-abroad para kumita. Maraming Pilipino ang napapagod sa trabaho pero walang naiipon o napapalaki ang pera kasi laging trap sa cycle ng sahod at gastos. Ang unang chapter ng Rich Dad Poor Dad ay parang sampal ng katotohanan. Hindi sapat ang kumita lang. Kailangan mong matutunang pagalawin ang pera mo para sa'yo. Chapter 2. Why Teach Financial Literacy? Dito nagsimula ang core lesson ni Rich Dad, ang kahalagahan ng financial literacy. Marami sa atin ang kumikita, pero kakaunti lang ang talagang marunong humawak ng pera. Sabi ni Rich Dad, ang pinakaunang hakbang sa pagiging mayaman ay maintindihan ang pagkakaiba ng asset at liability. Asset. Ito ang mga bagay na naglalagay ng pera sa bulsa mo kahit wala kang ginagawa. Halimbawa, rental properties, dividends mula sa stocks, o kita mula sa isang small business. Liability. Ito naman ang kumukuha ng pera sa bulsa mo buwan-buwan. Mga utang, car loans, o kahit mga bagong gadgets na kailangan mong bayaran buwan-buwan. Bakit ito mahalaga sa Pinoy audience? Sa Pilipinas, kapag may extra pera, ang unang naiisip agad ng karamihan ay gastos. Bagong cellphone, appliance, o pasyal. Wala namang masama dito. Pero kung gusto mong umasenso, unahin mo muna ang pagbili ng assets. Praktikal na halimbawa, kung may extra kang 2,000 piso, imbes na bilhin agad ang bagong sapatos, pwede mo itong ilagay sa mutual fund o UITF na mababa ang minimum. Kung OFW ka, maglaan ka ng maliit na pondo para sa negosyong kayang i-manage online ng pamilya mo dito sa Pinas. Maliit man ang simula, basta consistent, lalaki rin yan over time. Isipin mo ito, habang tumatagal, ang assets mo ang magtatrabaho para sa'yo. Hanggang sa dumating ang panahon na kahit hindi ka na magtrabaho ng sobra, may pera pa rin pumapasok. Chapter 3. Mind Your Own Business. Isa ito sa pinaka-powerful na leksyon ni Rich Dad. Mind your own business. Ang ibig sabihin nito, huwag mong iasa lang sa trabaho ang buong future mo. Oo, maganda na may stable kang sweldo buwan-buwan. Pero kung gusto mong umasenso at maging tunay na financially free, kailangan mong mag-focus sa pag-build ng sarili mong assets at negosyo na magtatrabaho para sa'yo. Sa corporate world, maraming empleyado ang decades nang nagtatrabaho pero hanggang ngayon, paycheck to paycheck pa rin. Bakit? Kasi hindi nila natutunan kung paano i-leverage ang kinikita nila para kumita pa ng mas malaki. Sa madaling salita, nakatutok lang sila sa trabaho ng ibang tao, hindi sa sarili nilang business. Real life examples para sa Pinoy.
Kung OFW ka, habang nasa abroad ka at may stable na kita, maglaan ka ng parte ng remittance mo para magtayo ng paupa o maliit na apartment sa probinsya. Hindi kailangang malaki agad. Pwede ka ring mag-invest sa small franchise na kaya mong bantayan ng pamilya mo habang wala ka. Kung empleyado ka sa Pinas, kahit maliit ang kinikita mo, pwede kang magsimula sa mutual funds o stocks. May mga platform na pwede ka nang makapag-invest ng 500 piso o 1,000 piso lang kada buwan. Over time, lalaki rin ang portfolio mo at makakabuo ka ng passive income. Insight para sa atin. Huwag kang matakot magsimula ng maliit. Ang mahalaga ay nagsisimula ka. Ang mindset na mag-iipon muna ako bago ako magsimula ay madalas nagiging dahilan kung bakit maraming taon ang nasasayang. Tandaan, kahit maliit ang puhunan, kapag consistent ka, eventually lalaki rin ang kinikita mo. Ang goal dito ay simple. Gamitin mo ang pera mo para bumuo ng assets na pwedeng kumita kahit hindi ka physically nagtatrabaho. Ito ang unang hakbang para hindi ka forever nakadepende sa sweldo. Chapter 4: The History of Taxes and the Power of Corporations. Isa ito sa pinaka-eye-opening na bahagi ng Rich Dad Poor Dad. Sabi ni Robert Kiyosaki, ang middle class ang pinaka-apektado ng buwis. Mga empleyadong kumikita ng sahod at agad kinakaltasan ng malaking porsyento. Pero ang mga mayayaman, hindi dahil madaya sila, kundi dahil marunong silang gumamit ng sistema. Ginagamit nila ang corporations at iba pang legal structures para mabawasan ang kanilang tax burden. Simpleng logic lang ito. Kung empleyado ka, sahod mo muna ang tinatanggalan ng tax, tapos tsaka ka gagastos. Pero kung may corporation ka, pwede mong gamitin muna ang kita ng business para sa mga gastos at saka ka lang bubuwisan sa natira. Malaking difference ito over time. Insight para sa Pinoy setup. Hindi ibig sabihin illegal ito. Legal at smart planning lang. Kung may maliit kang negosyo, halimbawa online selling, sari-sari store, o rental unit, i-register mo ng maayos. Kapag formal ang business mo, pwede mong i-claim ang mga legitimate expenses at makatipid sa tax. Ang lesson dito ay simple. Huwag mong ikli ang sistema, matuto ang sistema. Kapag naiintindihan mo kung paano gumagana ang taxes at corporations, mas makokontrol mo kung gaano kalaki ang napupunta sa gobyerno at kung gaano karami ang natitira para sa'yo at sa investments mo.
Chapter 5: The Rich Invent Money. Sabi nga ni Rich Dad, opportunities are everywhere. Pero kung takot ka o wala kang alam, hindi mo sila makikita. Ito ang malaking pagkakaiba ng poor dad mindset at rich dad mindset. Ang poor dad, takot sa risk, laging naghahanap ng sigurado. Ang rich dad, hindi basta sumasabak pero inaaral ang risk, pinagpaplanuhan, at kumikilos. Para sa atin na mga Pinoy, ito ang ibig sabihin nito. Mag-aral muna bago mag-invest. Hindi dahil trending ang isang investment ay papasok ka agad. Iwasan ang hype. Maraming naubos ang ipon sa crypto, networking, o kung ano-ano pang get-rich-quick schemes dahil hindi nila naiintindihan kung paano talaga kumikita doon. Hanapin ang oportunidad na pasok sa kaalaman mo. Kung marunong ka sa real estate, baka doon ka magsimula. Kung sanay ka sa online selling, baka e-commerce ang maging asset mo. Sa madaling salita, huwag kang maging blind follower. Mag-research ka, magtanong sa eksperto, at mag-practice ng disciplined investing. Dahil sa totoong buhay, ang pera ay hindi lang basta kinikita, iniimbento at pinalalago ito ng mga taong handang matuto at kumilos. Chapter 6: Work to Learn, Not to Earn. Isa ito sa pinaka-practical na aral ni Rich Dad. Marami kasing tao ang nagtatrabaho lang para sa sahod. Pero sabi niya, kung gusto mong umasenso, kailangan mong magtrabaho para matuto, hindi lang para kumita. Key lessons. Matutong magbenta, sales and marketing. Lahat ng negosyo, kahit anong field, may sales aspect. Kahit empleyado ka, marunong kang magbenta ng idea, skills, o sarili mo. Leadership. Kung marunong kang mamuno at mag-motivate ng tao, mas mabilis kang makakaakyat sa career o makakapagsimula ng sariling negosyo. Negotiation. Laking tulong nito sa pag-close ng deals, pagkuha ng discounts, o pag-set ng terms sa mga business ventures. Basic investing. Hindi kailangan maging expert agad. Simulan lang sa basics. Paano gumagana ang stocks, mutual funds, o small businesses? Sa Pilipinas, maraming natatali sa 9 to 5 jobs kasi yun lang ang alam nilang paraan para kumita. Pero kung maglalaan ka ng oras para aralin ang pagbebenta, marketing, o basic investing, magkakaroon ka ng extra income streams at mas malaking chance na makawala sa rat race.
Chapter 7: Overcoming Obstacles, Fear, Cynicism, Laziness, Bad Habits. Si Poor Dad, laging may excuse. Delikado yan. Si Rich Dad, laging may tanong, paano natin ito mapapagana? Lesson: huwag hayaang takot o duda ang pumigil sa'yo. Mag-umpisa sa maliit, matuto habang maaga. Conclusion: Why this book matters for Filipinos. Ang Rich Dad Poor Dad ay hindi lang tungkol sa pagyaman. Ito ay tungkol sa freedom. Freedom na hawakan ang oras mo, piliin ang gusto mong gawin, at hindi laging stress sa pera. Para sa mga Pinoy, lalo na sa mga OFW at employees, perfect ang librong ito kasi binibigyan ka nito ng bagong mindset sa pera. Tinuturuan kang umalis sa cycle ng sahod at gastos. At ipinapakita nito na kayang magsimula kahit ordinaryo ka lang. Kung gusto mong matuto pa ng ganitong financial lessons para sa Pinoy, huwag kalimutang mag-subscribe sa The Brown Investor para sa mas maraming real talk money tips.